So ito yung sa pinaganda, hindi lang dito. Diba, ang ganda ng tignan, no? Dito guys, dati puno ng mga vendors.
Iba talagang bagsik ni Yorme. Alam niyo ba ng itsura ng Bonifacio Shrine? Puno ito ng mga vendor, tapos may mga kuwan pa yan dyan, carousel. Literal na peryahan. Tapos yung harap ng Manila City Hall naman, hindi pa pinturado yung mga iba dyan. And then itong Lagusnilad Underpass naman, tinatawag nilang Lubak Nilad pa. So ito yung karugtong ng update natin dito sa Manila kasi nabitin yung iba, no? Kasama din sa papakita natin itong Arroceros Park redevelopment. Dati itong ilalim na to puno ng mga barong-barong, literal na ginawang squatting area. Pero ngayon, sobrang ganda na ngayon itong Arroceros Park redevelopment. Hindi lang dito sa labas, pati yung loob, dyan sa may Dalas Lang of Manila.
Alright, so nandito na tayo ngayon sa Arroceros Park. Ito yung nagkaroon dito ng redevelopment, panahon ni Yorme. Alam nyo ba na ang itsura nito dati? Yung hindi pa napaganda yan dyan. Talagang puno ng mga kanyan, street dweller, ginawang imbakan. Hindi mo akalain na konto dati. Parang siya, squatter area, no? So ito yung sa pinaganda, hindi lang dito sa labasan, din yung daanan ng LRT ito eh. Pati rin dyan sa kalooban ng Arroceros Park. Yan po yung dalas lang na kung talaga yan. Napakaganda na dyan. At sabi niya, hindi ibebenta yan last lang. Maganda tumambay dyan kabayan kapag pagdating ng summer, hindi mo ramdam yung init dyan. Di ba? Dahil sa dami ng mga kanyang puno. So ito po yung kuha natin part 2. Marami na nagtatanong dun sa, di ba, napintura na yung Lagusnilad Underpass dun eh. Meron din mga bagong napintura dito sa area ng City Hall. Yan yung pupunta natin. So ito na po yung Manila City Hall. Alam niyo ba, nagkaroon din dito ng declogging, kung saan tinanggal yung mga basura dyan sa mga drainage na yun, no? Para mas mabilis yung flow ng tubig. Dito kasi sa lugar kabayan, talagang mabilis sa bumahayan, lalo na pag merong... So ang ginawa din dito, kita mo to, pininturahan na rin siya oh, ng kulay green, di ba? Ang ganda. Kasama sa ginawa nila ngayon dito. Yan po yung harap ng Manila City Hall. Ah, diba? Iba talaga yung bagsik ni Yorme, oh. Nakipag-partner yung Manila. Saka sa number 1 na paint din dito. Diba? Ang ganda ng tignan, no?
Naman, mas malinis na rin yung kwan dito, yung sidewalk area ng Manila City Hall. Itong Kapitolyo, yan yung pinagawa panahon ni Yorme. Kailangan natin kung bukas ha. May nagtanong kasi na viewers natin dito kung bukas. Kasi doon sa Hidden Garden, parang nagsara na yata yung kapehan doon, no? Ganda ito mag-chill ka ba, tapos bibili ka ng kape, oh. Ang maganda nito kabayan, after pinagawa to, yung pag-maintain. Tsaka tinan mo kung gaano ka disiplinado yung mga tao dito, di ba? Walang nagdudugyot, walang nagtatapon ng basura. Ito sa ngayon, sarado. Mamaya pa siguro magbubukas to. Di ba? Tinan mo yung pinagkaiba kabayan, no? Ang ganda, tsaka ang linis. So last time, meron ditong kanyan, mga vending stall, food bazaar. Maganda rin dito, no? Doon sa hilera na yan, no? Pero tuwing weekends. Tapos yung ML Connect, dati kasi gumagana to. Bali, libreng wifi talaga dito sa kanyan, buong shrine. Marami ding makikinabang nung para siyempre mag-relax ka dito. Di ba? Ang ganda, di ba? Dati ito, makikita nyo kabayan, may peryahan dito dati. May Ferris wheel, may mga paninda dyan ng mga pagkain, di ba? Hindi mo akalain. <laughs> Yan, tinan mo yung itsura dati, di ba? Talagang, kan eh. Ginawang dugyot dati. Ganun ka dugyot dati itong shrine. Ngayon, napaayos na siya. Yan, hindi talaga dati, daming itchas dito. Ito sa Kartilya, oh. Ngayon, wala na. Ayan, oh. Bagong flashing. So guys, pakita ko lang to. Alam nyo ba nung pagkaupo ni Yorme dito? Kaliwat kanan yung mga donasyon. Ito yung bagong donasyon to na dalawang truck. Di biro ka ba yan? Mamahalin din yan. Para kanyan, dagdag operation, no? Dito sa Manila. Ito yun, no?
Ah, di ba? Dalawang shockman. Ganyan katiwala sila sa pamuno ni Yorme, di ba? Ito. Laki. Pwedeng pwede ito pang ano, panghakot. Yung fountain dyan, oh. Ito na yung mga bench. So ito, dinesign talaga ito para sa mga tao ito na papasyal. And then itong dati fountain, alas 5, nagsisimula yan dyan. Tapos paggabi dito, sobrang liwanag yan. Alam buong paligid dito, naka-on yung ilaw, 2, alas 3, wala kayong pangamba na magkakaroon dito ng mga tolongges. Kaliwat kanan yung mga CCTV dyan. Ayan, so kabayan, kaliwat kanan na rin yung declogging dito. Ito, gawa ko nito, pinaganda rin itong harap ng City Hall. Ganyan, kaganda na dito. Ayan guys, di ba? Pakita ko sa inyo yung bagong pintura din dyan, oh. So, bukod dun sa Lagusnilas Underpass, yung Center Island, yung gutter nito, napinturahan na rin yan. Di ba? Ang ganda, no? Dito guys, dati puno ng mga vendors. Ayun, ang ganda na. Ayan guys, di ba? Ito yung waiting area sa kaya ng mga tao. Oh, so ito ulit guys, yung update natin. Pakita ko rin sa inyo sa gilid dyan na kasi may mga street dweller kasi nakatira dati dyan. Nilinis na rin.
So ang pagpapaganda nitong Lagusnilas Underpass, kasama din yung mga lubak dyan, inayos. Diba? Ganyan kaganda na. Bukod dito, yung mga center island. Ito, napayos rin yan. Napinturahan. So ano masabi niyo kabayan sa pagbabago dito sa Manila? Di ba ramdam mo agad, no? Ilang buwan pa lang si Yorme dito. Ramdam mo na yung pagbabago. What more kung abuti pa ng taon yan, di ba? So, update naman tayo doon, no? Yan, nami-maintain na dito, hindi na sira-sira yung mga kunalaman, no? Oh, wala kayong makikitang basura dyan. Ganun ka-disiplinado yung mga tao dito kapag dadaan sa Manila, di ba? Kasi ayaw nga ni Yorme ng dugyot. Ito, papuntang konti sa Intramuros. Ang Intramuros, ito naman papuntang konti sa Rizal Park. Ayan na. Malinis na rin pala dito. Dati kasi puno ng basura to eh. Diyan, no? Wala lang, ayusin ito yung mga landscape. Ah, di ba? Dati puno ng basura to dito. Yung mga dumadaan kasi ito, walang pakialam eh. Ginagawang imbakan ng basura. Oh, tapos sa amoy etchas. Ngayon, wala na. Tanggal na rin yung amoy. Iba talaga pag maganda yung pamumuno, no? Sumusunod yung mga tao dito.